Mahigit 1,500 aftershocks ang naitala na sa Surigao del Sur matapos ang magnitude 7.4 na lindol noong Sabado ng gabi. Hanggang 8 o'clock ng umaga ngayong araw ay patuloy na tumataas ang bilang nito. Base sa talaan ng PHIVOLCS, umabot na sa 1,692 ang aftershocks sa lugar, ngunit 18 rito ang naramdaman. Pinakamababa ang magnitude 1.4 at ang pinakamataas naman ay 6.6. Ayon sa NDRRMC, isa ang patay mula sa lindol at apat ang sugatan. Dalawang tulay rin ang nasira at may mga lugar na walang kuryente ngayong araw. Isang magnitude 6.8 na lindol naman ang tumama sa Cagwait ng Surigao del Sur kaninang 3:49 ng umaga. Naramdaman ang intensity 5 sa Cagwait, intensity 4 sa Tarragona at Tandag, intensity 3 naman sa Iligan, Cagayan de Oro, Banay-Banay at Mati. Ayon sa PHIVOLCS, ang huling nakakapinsalang lindol na yumanig sa Surigao del Sur ay ang magnitude 7.1 na lindol noong 1992. Pero ano nga ba ang nagko-cause ng mga lindol? Ayon sa PHIVOLCS, dalawa ang ating earthquake generators, active faults at trenches. Ang active fault ay isang fault na gumalaw sa nakalipas na 10,000 taon. Isang halimbawa nito ay ang West Valley Fault. Ang trench naman ay ang pinakamalalim na parte ng seafloor. Ito ay isang manifestasyon ng subduction zone kung saan ang isang tectonic plate ay gumalaw o nasa ilalim ng isa pang tectonic plate. Ang magnitude 7.4 na lindol na yumanig sa Surigao ay dahil sa Philippine Trench. Patuloy pa rin ang pagbabantay ng mga local government units sa mga apektadong lugar at ongoing rin ang mga damage assessment sa ilang probinsya. Mula sa post ni President Marcos sa social media, patuloy ang pagtulong sa mga pamilyang apektado ng lindol sa Mindanao kasama ang DSWD, DILG at LGUs. Paalala ng PHIVOLCS na kapag may lindol, huwag kakalimutang mag-duck, cover, and hold. Pagkalipas ng lindol ay mag-evacuate at maging handa sa posibleng aftershocks, maging updated sa mga pangyayari at sumunod sa mga LGUs. Mahalagang tayo may alam at laging handa sa anumang kalamidad, kaya laging umantabay sa inyong local government units o sa mga ahensya ng gobyerno. Chesca Tuazon para sa FYT.